Pagod talaga. Gulping init ngayon sa ano? Gulping init ngayon talaga, hindi talaga maano. Ah, ah, gulping init, hindi kahit tagal ngayon. Nakakagutom pa. Maray! Maray, pagkain mo daw ako ng ano? Ng hapunan? At ano? Nagugutom lang talaga ako. Dali daw. Maray! Ah, paano mo ko talaga napakainit sa labas ngayon? Maray! Nasaan na siya?
Sinong Mare? Kasama ba ako?
Ano?
Sino Mare mong inadaanan mo? Ha?
Mama! Mama yun, mama na.
Ba't napadaan?
Hindi, na ano lang ako, sobrang pagod eh. Napabanggit ako ng mama yun, mama.
Mama?
Mama.
Mare?
Hindi ngayon ang tawagan natin, mama.
Mare, ang narinig ko, Mare.
Hindi. Isa na rin gutom ata eh, oh. Gugutom pa lang.
Mare.
Mare, mama, pakinig mo lamang. Mama yun. Ah, pagkain mo daw ako, mama. Oo.
Kanino ka nadaan, Mare? Kanino?
Mama. Mhm. Mama. Mama yun. Eh, kay gutom na yun. Hindi, maghain na ta. Sabi mo na mapakinggan mo ay.
Ba't napadaan?
Ha? Hindi, ang banggit ko kanina ay, mama, yahain mo ako ng hapunan. Pagod sa trabaho. Ah, ang pagod. Eh, ano ba pakinig mo?
Siguro lasing ka.
Anong pakinig mo ka kanina?
Mare.
Mama. Mama yun. Eh, lagi. Maghain mo na ako.